Anyari? Anyari, Paps?
Paps, tirigan ako, Paps.
Tirik?
Wala na akong gas. Oo, hindi ko napansin.
Tara.
May customer nga ako eh.
Tulak kita.
Thank you, Paps, ah.
Oh, kabila, kabila kasi kanan ako.
Sige, sige.
Apakan lang yan, di ba?
Paps?
Apakan lang yan, no?
Yes.
Yan lang.
May customer pa nga ako eh. Pinabook ko na lang ulit eh.
Tara. Hindi, may gasolina na dyan eh.
Oo nga, Paps.
Kaya na ka pa?
Mapagliko ko. Pagkanan ko dun sa ano.
Saan sa?
Oo, sa Magallanes, sa ano doon.
Magallanes?
Oo, Magallanes.
Doon sa ano?
Kaya sabi ko, mag-book na lang. Hindi ko na nga pinagbayad yung customer eh.
Oo.
Sayang eh. Hindi ko napansin.
So nakakuta ka naman.
Paps,
Nakakuta ka.
kahit pa paano, hindi nga na nakuha yung incentive. 1,000 lang.
<laughs>
Okay na rin. May mauwi lang.
Oo, ayos na yun. 1,000, ayos na yun ah.
Oo, Paps.
Oo nga, naka 1,300.
Paano kumita?
At least may kita. Ay, hindi mo napansin na wala na pang gasolina.
Oo, Paps. Ang dami ko na nadaanan ng gas station.
Hindi ka nagpagas.
Naramdaman ko na lang na parang humihinto na ako. Pagtingin ko, wala na palang gas.
Di ba nagbi-blink yan?
Oo, nag-blink pa. Doon na nga, naalala ko.
Ganun yung pag mga Honda eh.
Hindi ako napatingin sa ano.
Eh, may gasolina na dyan eh.
Diretso lang, Paps, sa may gas station dyan.
Diyan, seal, may seal dyan. Diretso lang, diretso.
Sige, sige, Paps. Buti wala kang booking.
Hindi, pauwi na rin ako.
Ah, pauwi ka na rin.
Oo, taga dito lang ako.
Hirap pa lang pag maubusan ng gas, no?
Oo, Paps. Nangalay na yung paa ko din eh. <laughs> Pagod eh.
Oo.
Nakatulak. Saan umuwi niya, Paps?
Dito lang, bangka lang.
Ah, dito lang din.
Oo.
Tondo pa ako eh.
Tondo <laughs> ako, layo pa pala. Tondo.
Oo, Paps, Tondo pa ako.
Diyan, may gas na dyan eh. Paglagpas na sa.
Bandang kaliwa, no?
Oo.
Kakanan lang ako.
Okay, boss.
Oo, ito na, Paps.
Oo.
Kaya na to, Paps.
Okay na?
Oo, kaya na to. Thank you, thank you.
Okay.
Ingat ka.
Oh, thank you, thank you. Ikaw rin. So yun. Maliit na bagay yun talaga kami tulungan.